Sa volleyball ulit, nakabawi ang Creamline Cool Smashers matapos talunin ang Chery Tiggo Crossovers sa apat na set sa pagpapatuloy ng twenty twenty-five P V L Reinforced Conference nitong Martes sa FilOil Center, San Juan. Ang ibang detalye alamin sa aking muling pag-abante. Naungusan ng Creamline Cool Smashers ang Chery Tiggo Crossovers matapos maungusan sa apat na set sa score na twenty-three to twenty-five, twenty-five to twenty-three, twenty-five to twenty-three, twenty-five to seventeen sa twenty twenty-five P V L Reinforced Conference nitong Martes ng gabi sa Playtime FilOil Center sa San Juan. Bumida si Jeanette Panaga sa panalo ng Creamline matapos makapagtala ng sixteen points mula sa ten attacks, limang blocks at isang service ace, dahilan upang umangat ang kanilang kartada sa three two. Ayon dito, nakabawi ang Cool Smashers sa mabagal na simula matapos ayusin ang depensa sa net at makahanap ng balanseng opensa sa ikalawang set. Matatag na tinimon ni Panaga ang gitna ng depensa paulit-ulit na hinarang mga spiker ng Chery Tiggo habang nagbibigay ng mga crucial points na nagpabago sa takbo ng laro. Naging mahalaga ang ikatlong set kung saan pinagtulungan ni Panaga at ng kanyang frontline partners na pigilan ang opensiba ng Crossovers. Sa ikaapat na set, tuluyang kumawala ang Creamline matapos samantalahin ang mga error ng Chery Tiggo at umangat sa pamamagitan ng matibay na blocking. Bumagsak naman sa one to four ang baraha ng Crossovers matapos ang pagkatalo. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.